Puh!
Ah!
Magsalita, magsalita. Ah, anong dahilan mo?
Ah!
Ha?
Ah!
Ha? Inggit, galit. Sagot!
Galit, galit, galit.
Ha? Galit. Anong ginawa sa'yo nito? Ha? Anong ginawa sa'yo ito? Ha? Babae ba lalaki?
Babae, babae.
O, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na? Ikaw ang gumawa nito? Ha? Ikaw ang gumawa? Sagot!
Mm, mm.
Ha? Anong ginawa mo dito? Ha? Anong pamamaraan ang ginawa mo? Sagot! Tumatang. Puh!
Ah!
Anong ginawa mo dito? Anong ginawa mo dito? Ha?
Kinulam ko! Kinulam ko!
Anong klaseng pangungkulam ginawa mo? Ha? Ha? Anong klase? Paano? Anong ginawa mo dito? Sagot! Ha? Ano?
Ah!
Ano?
Kinulam ko nga!
Anong klaseng pangungulam ginawa mo dito?
Oo, kinulam ko.
Oh.
Hindi ko alam kung ano ginawa sa kanya.
Ah, pinagawa mo? Ha? Pinakuha, pinakulam mo?
Oo,
Taga saan ang kumulam yan? Ha? Ha?
hindi ko alam.
Hindi mo alam? Pero ikaw ang nagpagawa? Ha? Taga saan ka? Taga rito ka lang sa Las Piñas?
Mm.
Sige. Pero ano, ikaw rin ang gumawa niya, may nilagay ka sa kanya, wala? Ha? Pinautos mo lang. Magkano bayad mo? Ha? Magkano bayad mo? Ay, hindi ko na alamin yung pangalan mo, ha? Kilala ka nito, ano? Kilala ka? Oo, sige. Diyan ka lang, ha? Ah, tawagin ko yung, yung, ano, yung, yung, ano, yung kumulam niyan, yung gumawa. Relax lang, ha? Para dalawa kayo dyan. Sa kapangyarihan ng apat na sulok ng mundo, tinatawag ko ang kumulam sa babaeng ito. Pasok sa katawan na yan.
Baka umano yung ulo sa ano.
Pasok!
Ah! Ah!
Ah. Ikaw na yung kumulam?
Ah!
Ha? Taga saan ka? Taga saan ka? Sagot!
Ah!
Taga saan ka? Ha? Taga saan ka? Sagot! Ha? Ikaw nang kumulam dyan? Ha? Ikaw?
Hindi.
Sino?
Hindi.
Ha? Ilan kayo nandyan?
Hindi.
Ha? Ilan kayo nandyan? Sagot!
Hindi. Isa, isa, isa.
Isa lang.
Isa, isa, isa.
O, eh, ikaw talagang kumulam. Relax. Sator Arepo Teneto Pirarutas. Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko ang sinumang kumulam sa babaeng ito.
Ah!
Tinatawag ko ang espiritu ngayon din. Pasok.
Ah!
Oh.
Ah!
Ikaw na ba ang kumulam? Ha? Ikaw na? Sagot!
Hindi.
Oh. Gagaling to, gagaling. Ha? Oh. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung ginawa mo dyan. Tanggalin mo. Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Gamitin mo. Gamitin. Baklas eh. Baklas. Baklas, baklas. Baklasin mo yan. Baklasin mo. Uulit ka pa? Ha? Babalikan mo pa to? Sagot! Hindi? Babalikan mo pa? O baklasin mo yung ginawa mo. Baklasin mo.
Ah!
Baklasin mo!
Oo, tatanggalin ko na.
O, tanggalin mo.
Tatanggalin ko na ngayon.
O, ngayon na.
Tatanggalin ko na.
O, tanggalin mo.
Tanggalin ko na ngayon.
O, tanggalin mo na.
Oo.
Tanggalin mo! Baklas!
Oo, tinatanggal ko na.
Ilan taon ka na?
Oo.
Ha? Ta- ano lang, yung edad mo lang. Ilan, ilang, ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na? Sagot! Edad lang, hindi ko nakakilalanan yung pangalan mo at kilala, kilala ka nito. Ilan taon ka na? Ha?
Ihip agad.
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Ah!
Sagot!
Ano? Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Hindi.
Eh paano kung sabihin ko sa'yo hindi ko rin alam yung nabagaw ko sa iyo? Ha?
Papalad na lang. Oo.
Ha?
Oo.
Pero kilala ka nito, kilala ka.
Oo.
Ha? Best friend mo?
Tatanungin mo
Katabr- ano ka, katrabaho nito?
Hindi, hindi.
may alitan kay Rana.
Ha? May alitan kayo?
Oo. Oo, oo, oo.
Hmm. Sa anong dahilan? Ha? Pwede rin bang patawarin mo ito? Ha?
Oo.
Papatawarin mo na.
Oo, oo.
Mangako ka sa akin. Ha?
Oo.
O sige, tanggalin mo. Pag binalikan mo ito, pasensya na tayo, ano? May pam pamilya ka, pam pamilyado ka na? Ha? O sige. Hmm. Mabait naman ako eh. Eh sige, tanggalin mo yan.
Bakla.
Baklasin mo, baklasin mo. Sige.
Gagawin dito yun. Yan.
Sige, baklasin mo yan. O. Sige ha. Papatawarin kita. Ha?
Tatanggalin.
O sige, o sige. Mabait naman ako eh. Makiusap ka lang sa akin na maayos, ano? Saan galing yung kaalaman mo? Saan mo natutunan yan? Ha? Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan? Ha? Saan mo natutunan yan? Sa magulang mo? Ha?
Kaedad lang namin yun eh. Classmate namin yun. Marunong siya maganyan.
Nagpatulog siguro. Makatulog na yan, mami.
Gusto mong banggitin ko yung pangalan mo? Ha? Gusto mong banggitin ko yung pangalan mo? Ha? Sagot. Ikaw ba si Au?
Oo daw.
Ha?
Oo.
Ikaw si Au?
Oo. Oo.
Yung totoo.
Oo. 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 Natanggal ko na yung ano.
Hmm, ilang taon ka na, Au? Ha? Ilang taon ka na, Au? Sagot. Ha?
thirty.
Hmm, sige. Oh, bigyan kita parang isang pagkakataon na, no? Ha? Oh, sige.
Ay, ngani, oh, malalaki yung
O, tanggalin mo na. Ako na may naawa. Ilan, ilan na yung anak mo? Ilan yung anak mo? Tatlo?
hmm, tatlo nga.
Oh, sige. Tanggalin mo. Ako'y naawa sa anak mo. Ano? Mabait ka baga? Ha?
May tampuhan kayo nito? O, huwag mo nang kunin siya. Magpatawar, magpatawaran na kayo. Ha? Patawarin mo ta? Ha?
Oo.
O, sige.
Ngani pa po.
Humingi ka ng tawad dito, ha? Ha? Asan ka ngayon? Ha? Nasa inyo ka ngayon? Ha? Ano nagawa mo? Ha? Wala, nasa kabahay ka lang. O, eh, paano yan? Eh, piniwisyo mo itong ano, ta itong taong ito. Nagatrabaho ata to, hindi makatrabaho, tatlong araw na.
Ngani po. Tinan mo.
Hmm. Ah, bigyan kita ng pag pangalawang pagkakataon na pag ito'y binalikan mo ito. Ha? May paglalagyan ka sa akin. Eh, ako'y naawa sa ano, anak mo. Anong probinsya mo? Ha? Anong probinsya mo? Mismo taga rito ka sa Las Piñas? Ha? O sige. Magpatawaran na kayong dalawa, ha?
Nakaitim si Mima.
Ang dami niyan.
Hmm. Tanggalin mo yan. Baklasin mo. Anong ginawa?
Una, dito yan, nawala na. Umakyat dito.
Hmm. Ipag tumagal yan, puso na punteriya mo ayo. Hanggang sa pumunta sa puso yan.
Intindi ng galit. Ano?
Mamay.
Tanggalin mo.
Ako ni.
Itapon mo, itapon. Palabas ito ito. Ipalabas mo.
Patap, ta, labas na, labas na. Labas muna kayo, laro muna kayo doon.
Ano na, labas mo na, naka.
O, itapon mo. Itapon mo yan. Baklas. Yan, tapon mo. Yan, sige. Hmm. Ngayon gagaling yan ha. Makakatulog ka maayos yan mamaya ha. Ha?
Muna tayo.
Hmm. Ako tubong mangyan ano? Mangyan ako. Lahi akong mangyan.
Wala.
Ayaw ko nang, ayaw kitang ano, ayaw kitang pahirapan. Ang gusto ko lang, gumaling ito ha, gumaling.
Pero, pagka, kita mo na tayo.
At saka magpatawad ka na. Patawarin mo na ito kung anong ginawang kasalanan sa iyo.
Kita mo ko na wala.
Siguro may kasalanan din ikaw sa kanya. Eh, magpatawaran na kayo. Ah, sabihan ko na lang to, no? Ah, pagsabihan ko to, no? Patawarin ka na rin niya, no? Hmm. Simula ngayon, ha, tanggalin mo na yung galit mo sa kanya, ha? Ha?
Okay na? Wala na yan? Ma- magaling na yan? Hmm. Tinirikan mo pa ng kandila yan? Ha? O sa picture mo ginamit? Sa picture, tsaka pangalan?
Oo.
Ha?
Oo.
Oo. Sasabihin mo, pinagawa mo, ikaw palang gumawa. Okay na yan? Magaling na yan? Sige, baklasin mo pa yan. Baka yan ay may natitira pa.
Mawala na yung kape na.
Ay, grabe.
Baklasin mo yan.
Tatlong araw na hindi napasok eh.
Ang trabaho niya. Trabaho niya.
Anong nilagay mo dyan? Ha? Anong klaseng nilagay mo pangkate dyan? Ha? Anong nilagay mo pangkate?
Kulang ako.
Ha?
Grabe.
Saan mo natutunan yan? Sagot. Saan mo natutunan? Ha? Saan mo natutunan yung paggawa mo? Yung pagkulam mo na yan? Ha?
Sa nanay mo, ng asawa ko.
Sa nanay ng asawa mo?
Nanay niya.
Nasaan yung nanay ng asawa mo? Nandito rin si A? Ha?
Oo.
Anong pangalan nun? O, relax lang. Relax, relax ha, relax, relax. Relax lang. Ha, relax lang ha.
Gusto niya kuya ibalik sa kanya. Ibalik mo.
Sator Arepo Teneto Perarutas. Sumasampalataya ko sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, na gumagawa ng langit at lupa. Diyos ni Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Panginoon ng lahat, ang Panginoon Hari ng mga hari, Yeshua, Mesiya Emmanuel, Salvador del Mundo.
Si Lord na ang bahala. Si Lord na ang bahala.
Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag ko ang manugang na gumagawa nito. Ay biyanan.
Oo, kuya.
Pasok sa katawan na yan. Pasok.
Ah! Ah!
Oh, ikaw ba yung nanay?
Ah!
Ha? Ikaw yung nanay?
Oh!
Ha?
Oh!
Ikaw ang nagturo dito sa ano mo, biyanan mo, ah, sa manugang mo? Ha? Ha? Anong ginamit mo dyan? Anong ginamit mo? Ha? Puh! Anong ginamit mo? Anong ginamit mo dyan? Ha? Ilang taong ka na? Ilang taong ka na? Ha? Sagot! Ilang taong ka na?
Ilan taon ka na? Ha? Ilan taon ka na? Sagot! Ha? Ilan taon ka na?
Oo.
Eh, ikaw yung biyanan nito?
Oo.
Ikaw yung biyanan nung ano?
Oo.
Nung, ha?
Oo.
Ilan taon ka na?
Fifty.
fifty.
Oo.
Anong gusto mo? Ha? Anong gusto mo?
Tatanggalin ko.
O, tanggalin mo!
Tanggalin ko na. Tatanggalin ko na.
Tanggalin mo!
Tatanggalin ko na!
Tanggalin!
Relax lang.
Oo.
Tanggalin mo!
Oo. Ito na.
Gusto mo magalit? Tanggalin mo ha?
Oo. Oo. Naalis ko na.
Ayaw kong ginagaya yung mga tao nitong mga walang ano ha?
Na. Na.
Walang alam ha?
Alis na. Oo.
Buksan mo!
Oo. Wala na yan. Wala na. Hindi ko na ulitin yan. Hindi na. Hindi na.
Sa kilikili lang ba meron?
Pag ano, ulitin mo pa to? Hindi na.
Hindi na. Hindi na. Hindi na.
Ang pula ng
Kahit kanino ha?
Oo, oo, oo. Hindi na. Hindi na.
Anong ginamit mo dyan? Ha? Anong ginamit mo dyan? May libre to ka? Ha?
Wala, wala, wala. Wala. Tinanggal ko na, tinanggal ko na. Tinanggal ko na. Tinanggal ko na.
Humingi ako ng basbas sa Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, na sunugin ang kaalaman ng mangkukulam na ito. Ikaw na po ang bahala kung humusga sa, sa, sa mangkukulam na ito. Sunugin ang kaalaman ayon sa inyong kalooban naman.
Ah! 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 Ah!
bangon.
Ayo, bes.
Ano?
Ano? Alam mo sinabi mo? Alam mo sinabi mo?
Kunin yung tubig. Kunin yung tubig.
Nakawa tayo.
Paunon, paano, panoorin mo na lang sa kanya.
Alam, alam mo sinabi mo? Alam mo sinabi mo?
Alam mo? Kaya, sabi ko sa'yo.
Kunin yung tubig. Mawala na yan, makatulog ka na. Mawala na yung kati niya.
Ano nangyari?
Ha? <laughs> Ano daw nangyari?
<laughs>
Panoorin mo na lang.
Ano?
Mamaya,
Ano to? Ano to? Kinulam.